Kumain ka muna. Mamaya na Dito yung sa inyo ni Aki, oh. Kumain ka muna, kumain ka muna.
Kain na ako.
Saan mo nilagay yung ribbon? Buti na nakahabol.
Parent lang yun. Pangit.
Ang haba pala sa inyo mula grade. Recognition ba yun?
Mula grade 7. Ano nga, 500 plus yung achievers?
Ay, ba't pinakita na ng teacher mo?
Tingin.
Tayo honor ka nga eh.
Tingin.
Sarah. Ko siya kanina.
Makuha ka ng kutsilyo na ito.
Pinasa ko sa'yo.
Kumain na kayo, kumain na kayo. Oy, kuha na kayo.
Sa ano pa yan eh? Sa Tuesday pa yan eh. Marami na sa DC namin.
Tubig, tubig.
Ah, tubig daw.
Kain, tubig!
Tubig!
Happy birthday pala sa mga ano ko. Pinsan ko si Edwin Gomez. Tsaka si Erica, pamangkin ko si Erica Santos, De Los Santos.
Kakain ka gulay?
May konting kainan, kakauwi ko lang guys. Shoutout nga pala sa mga Paconian kids.
Lapag mo muna dyan, be.
To all kids.
Walang pasok bukas, kaya malakas loob.
Na sila Alonso Miguel,
Hindi, maaga din ako bukas. Hindi, magpa-day off ako bukas, pero maaga din ako.
si Prince Gab, si Marius,
Pag-graduation. Wala din akong pahinga.
Clark,
Baka sa hapon ako din kalapansin.
yan lang.
O, di wala din.
Si Uno pala, Boss Uno, Wancho, Usi.
Tapos, ay, kanak dito na!
Shoutout nga sa mga Paconian kids.
Kain. Bakla!
Kumusta na kayo?
Kuha mo ako, bakla!
Guys, wala ako sa Paco na. Mga kids, wala na ako sa Paco. Hiniram lang ako ng St. Pius sa may Onyx, hiniram ako. Kaya sana magkita-kita tayo sa pasukan. Sana ah. May konting handaan dito eh. Makikikain.
Ito pala guys, oh, si Aki oh. Shoutout mo mga kuya mo sa Paconyan Kids. Dali, shoutout mo mga Paconyan Kids. Dali na, Aki.
Hindi ko kilala.
Shoutout mo, dali.
Hindi ko pala kilala.
Shoutout mo mga Paconians. Hello mga kuya. Sabi mo, dali. Hello mga kuya. Paconians. Na madalas nanonood si Kuya Alonso. Si Kuya Clark. Si Kuya Gab. Si Marius. Yan. Mga tropa nating madalas yan.
Boss Uno, wala.
Si Boss Uno pa pala. Wancho.
Ito talaga na yung
Kakalimutan ko si Usi Wancho, Boss Uno.
Ay, Joan!
Mamimili ng konti, magiinuman na kami.
Punta yung dito. Punta yung dito.
Si Lola Lily pa. Si Ate Lee.
Kim!
Ay, ito, ano mo si Kalay?
Si Ate Lily. Ate Lily.
Bigyan nyo na lang. Ay, papuntay mo rito si Lola Lily mo, dali. Papuntay mo. Akin, punta mo Lola Lily, dali. Tawag siya, dali.
Ikaw na naman ako, ikaw na kuya.
Ikaw na, dali na.
May bakit 2 pieces lang?
Wala tayong mga viewers pa guys ha.
No, 4 pieces yan.
Asan na yung mga
Diba sa SM?
supporters natin dyan? Mga viewers natin.
Kayo. Sige, lahat tayo meron.
Paano akin?
Akin mo na. Pakuha mo ako.
Stand nga, stand. Dito pero nga stand.
Wala na sa inyo stand.
Oh, tigil na lang ha.
Mama.
Oh.
Ayaw niya. Oh.
Ay, pinggan pa, meron pa?
Mama.
Palagyan mo na rin ako, Erika.
Oh, tinapay, tinapay, tinapay kayo. Oh.
Thank you, thank you sa mga sponsor. Thank you sa mga sponsor ng may birthday.
Areng!
Happy birthday sa may kaarawan.
Ayan na lang, oh, ayan na lang.
Makikikain.
Areng, kanta ka, Areng.
Sakto-sakto, kakarating lang, kakauwi lang. May libre pagkain.
Siyempre, ito rin, ano. Nakita ko na si ano, si
Alin?
Sige.
Okay.
Sino?
Hindi ako pinansin sa Tada.
Abot.
Saan ka naka-assign? Ayaw mo kumain, Teng?
Sa Ana Mark. Sa Ana.
Kumakain ka?
Tapat ng palengke.
Sabi ko nun, request ka doon sa amin.
Alam, malayo kaya daw. Ang ano ko, gabi ako.
Dito ka na, dito.
Mahaba area namin, pinakamahaba area.
Ito nga.
Hanggang ano ko, paikot kami hanggang Delpan.
Ito ba sa'yo?
Ah, pamakati na.
Oh.
Ay,
Iwan!
Tinapay ka na lang.
Ayoko! I want
Hindi pwede, tinapay ka. Pampamilya lang yun. Sorry. For family only. Marami kami. May tinapay pa! Ay!
Basta mo ko.
Pambalot na lang yung tinapay mo.
Tigil na ako kaya.
Alam mo,
Oo.
Ah, meron pala rito, isang buo. Meron pa rin isang buo.
Oo nga.
Maglagay ka na.
Tawag si Tita Lee mo. Ay, si Tita Oli mo.
Wala dyan?
Asan?
Mama!
Michael.
Ano sa taas?
Uy, tawagin mo.
Asan ba, mama? Aki.
Asa pumunta doon?
Tawag mo dali.
Bakla tinan mo si Panjing!
Pumunta na siya, meron na.
Si mama ba? Nasaan na?
Ayaw nga eh.
Sa bahay?
Ayaw niya, bigyan niyo na lang yun.
Sa bahay, meron na? Panjing?
Bigyan niyo na si mama.
Saan mo nilagay? Baka man nandyan na yun.
Si Bebe.
Binigyan na si Panjing? Meron na si Panjing?
Bigyan ka ng picture.
Wala upuan, dito na lang.
Ano ba si...
Nalab tayo to.
Ngayon nakalive na nga, ano ka ba?
Laro!
Mamaya na.
Sabi ka?
Ba't dito ka? Bahay mo ba to?
Ayan, ang kapal ng mukha.
Bahay mo Kapal talaga ng mukha. Ole! Ole!
Ha?
Kaya ako, kaya kain ako.
Saka pa, matubig ko yan.
Pumupunta ka, ha? Ha? Tinichismis na tayo dalawa. Ha? Oo. Oo, tinatawag ko eh.
Ano tayo? Tawagin na lang.
Tinawag ko na. Ay, pagtabi na ko sa'yo. Si Eddie. Meron si Mama Tom? Bakit? Ay!
Ayaw daw.
Oo. Lagyan mo na lang sa ano, lagyan mo sa cake. Pamigay ko na lang kay bakla. Bakit tinting? Singer siya, singer ako. Diba?
Kain na naman tayo. Kain
Kuha na.
Kain na naman.
Tumayo lang sa taas.
Michael.
Yo, kuha mo si Lola Bea, ako na maglalagay.
Mamimerienda daw.
French fries.
Cake.
Kaya ko na mag-ice cream.
Pagsilbihan niyo ito, ha?
Asa na? Din. Dati, din.
Tawag mo na.
Tawagin niyo si
Ate Ellen!
Kagabi nag-inuman kami.
Alright.
Oo nga eh. Hindi, nag-send sa akin ng picture siya.
Ha?
Matapos, Michael.
Para kayo.
Ano na tayo cake?
Kagabi.
Dito. Ito, nasa kapal picture.
Sarap.
Ba't ka nakatayo?
Ate, pumasok ka?
Ay, mama pumunta.
Kumain na daw siya, sabi niya.
Oo nga, hindi kumain na yun. Pagdating mo, kumakain na yun.
Parang nag-birthday na rin ako.
Sunod daw siya.
Parang, no? Parang nag-birthday na rin ako.
Ginawa mo sa ate, si Ellie,
Ha?
Alam niyo na yung
Masaya ako, masaya ako, masaya.
Daw na.
Mayo. Malapit na. Isang buwan na lang. Kaya pag birthday ko. Kapatid ko, mga.
Kana, kain ka na.
Hoy! Boss! Ano ba? Napay.
Sa akin lang yan.
Ano ba? Birthday ko. Hindi ko alam kung sino na. Gusto ko nga, minsan mag-birthday ako. Mga anak ko kasama ko. Hindi pwede. Hindi. Sa dami kong kaibigan, sa kapatid ko, yung mga ano.
Ano sabi natin, Edith?
Kalagay.
Ah, kuya, birthday mo. Tayo, doon sa... Parang hinahin.
Solve kami ni Dina. Nakuha kami sa akap. Alam.
Ha?
Yung nakakuha ng AICS, akap din ang nakakuha.
Shoutout mo si ano.
Meron, di ba di ka na pwede, no?
Shoutout nga pala kay Orahim Sheriff.
Oo.
Thank you, thank you for watching.
Hindi ka makadami na.
Kapal
Orahim Sheriff.
Ginataano ti ate na.
Dati, pag nagbe-birthday ako, kahit paano
Sheriff.
Wala ti ate.
Thank you for watching.
Ngayon,
Bigyan ko si Carla Cruz.
Wala ti ate.
tamad na ako.
And thank you for giving thumbs heart.
Carla, wala, no?
1 million.
Ngayon, birthday ko. Aba,
Konti pa rin. Yung walang gulay.
Hindi pumasok si ate. Hindi pumasok.
sasabihin ng kapatid ko,
Sino?
Si ate.
kuya, dito tayo sa bahay, ha? Tayo sa bahay ko, ha?
Tagal ni Edith.
Bali, pinsan ko tsaka pamangkin ko.
Bahala ka sa ano.
Nakiki-birthday lang, nakikikain din.
Kaya hindi pumunta. Mama, dito sa kapatid ko.
Akala ko naman, ano ka, mga Indianon ka?
Papuntahin mo, kuya, papuntahin mo.
Marunong ka pala magtagalog. Ayos yung pangalan mo ah.
Alam mo kung mayabang ako sa gastusan. Mas mayabang sa gastusan yung kapatid ko.
Indianon ka ba?
<laughs>
Ang hirap bigkasin ng pangalan mo.
Kumain na si Kuya?
Eh, birthday nga yung nanay namin nakaraan.
Ayan. O Rahem. Sa Erp.
Alam mo, hindi naman actually five-star hotel eh. Pero medyo kami, Serve ng tatlong kwarto.
Oh? Nakaw.
Ay, magkano sa kwarto? Ay, puta!
Yung sa'yo?
Oh! Yung ano kulang.
Dali, ano mo?
Kuya Boy, konti lang daw ang kain.
Ano mo akong coke?
Ano? Kuya Boy,
Ubusin mo na yan.
Dati,
Sabi mo bukas na lang, marami.
Parang Laguna.
bili kang isda, bili kang aso, bili kang ano, dati nung ano,
Sabi mo kalahati lang niluto.
Kuya Ate Eki.
nagpapakano ako aso.
Kaya wala na ilalabas.
Ano ba ito?
Saka nagpapadog na pang talaga.
Oo.
Ay, kailangan.
<clears throat> Ngayon,
Ay, ang anak mo, hindi mo binibigyan pagkain.
eto nga, ito.
Grabe, ano?
Ito. Sabihin ko sa inyo.
Ah, hindi ka Indianon.
Alam mo,
Kala ko Indianon ka.
hindi ko nagsawa.
Pilipino ka, Pilipino.
Nabuhay nila ako. Gabi daw.
Hi din sa'yo, hi din sa'yo.
Ay, malaking ako ng umaga pa.
Ano ko ino eh.
Oo! Oh!
Thank you pala sa giving, giving thumbs heart sa
Nakaharap pa tayo. Nakaharap pa tayo.
Kailan mo ino eh.
1 million viewers.
Bigay ako.
Eto, dito niyo ako ano.
Saka mo na kaya Robin mo yung
Dito niyo ako payuhan.
Bakit?
Hindi naman gano'ng kabigat.
Bakit? Anong problema?
Wala naman kasi gano'ng kabigat na problema. Hindi na, wala. Para advice lang.
Opo, Pilipino po kami. Ah, okay, taga saan kayo?
Pare, tanungin niyo daw si Kuya Boy.
Onyx.
Konti lang naman ang pansit.
Tata Onyx kami.
Para ma-shoutout natin ang inyong
Kalahati kilo lang yun.
Hindi, bigyan natin!
lugar.
Hindi.
Kahit gano'n lang.
Bukas na lang. Maraming pansit na iluluto yun.
Hindi, baka ano, eto eh.
Salamat sa inyong pagbisita
Kung halimbawa, bibigyan ko ng...
sa kaarawan ng aking pinsan at saka ng pamangkin ko.
Ako?
Mayo ka daw, Mayo.
Ipinagsabay na.
Mayo ko.
No!
Para isang handaan na lang daw.
Huwag, pag
Oh.
May ano,
ako nag-birthday, huwag niyo ko asahan.
Oh, gulay.
Ang dami pumupukpok sa akin.
Bakit? Ah?
Ang daming, kuya, dito ka.
Tasty. Tasty, tsaka po yung ano, yung ice cream.
Ito maganda ko anak, oh.
Ah. Anak mo yan?
Oo, ganda nito. Ganda, ito pangit.
Opo. Tapos na po man, naghanda na po andito po sa Joanne, yung mga anak niya, sila
Ganda ito, ganda.
Ilang taon na yan?
Napakaganda nito. 21, nasa college, nasa college.
May boyfriend na yan.
Meron, basta ligawin.
Opo.
Ah, mega mega love shoutout nga pala sa mga taga Laguna.
Maganda eh.
Marami
Yan.
Ito.
pansit, kaya marami
Ito, dito ko rin namroblema.
Shoutout sa mga taga Laguna na kagaya ni Oraham sa Arif.
Ito, anak ko ni, ano, ni Geraldine.
Opo.
No, na ano ko?
May metang.
Muslim kaya yata eh, no?
Eto.
Muslim?
Si Mary Jane?
Yun lang po eh.
Hindi, may
Hindi ba
Ito
tsaka si Mary
Muslim?
naman ang lilito mo.
Jane. Lawrence sila.
Oo.
Ito. Bigyan niyo ako ng payo.
Di ba? Ah, Muslim.
Ito.
Alin?
Ang pangalan.
Medyo maganda ito. Medyo maganda.
Opo, meron po.
Ah, Indian. No?
Hindi ko alam
Mabasa.
Ang hirap basahin eh.
kung sa birthday ko pag Mayo, Yung anak
Akala ko ba hindi masarap?
Ano?
ko, September.
Dami mo nakain eh.
Ibibigay sa kanya.
Orahem sa air, no?
Kailan ang birthday niya?
September.
No. Okay. Basta Pilipino ka, hindi ka ano, Muslim.
Hindi, kasi ganito. Pero to, noon pa, binili ko talaga to para sa kanya. Tapos nung last year yata, o dito, o year nila, pabili mo akong ano, kwintas.
Oo.
Bibigay ko sana yung harap ng kwintas na nakamit niya.
Basta salamat sa pagbisita mo, mga
Oo.
Na ngayon naman, masyado na masikip.
katropa.
Oo.
Bisitahin mo naman tropa si ano, si Tropa Aki TV Vlog sa kanyang YouTube account. Tropa ha. Paki-subscribe na rin para masuporta natin si Little Boy.
Yan na,
Happy birthday? Mm.
Diba?
Ate.
Ang mama naman nito, pag hindi rin
So, hindi siya mamasok.
Kakaumpisa pa lang niya sa pag-YouTube.
may lagi, may sakit ang mama nito.
YouTube ka.
Oo.
Kumbaga, hinahasa na natin sa pagiging vlogger.
Walang Parang,
Hindi matanggi.
parang lumalabas.
Someday, malay mo lang ba?
Yung unang asawa hindi mo kasama sa bahay.
Ah.
Wala, matagal na, matagal na. Alam mo itong anak ko na
Madiscover
To.
to,
Meron na siyang ibang asawa.
niyang maging ano siya.
walang asawa yun.
Hindi siya pumasok.
Eh, ba't may step-sister siya, yung anak niya?
Sabi niya.
May asawa sa una.
Ayun, okay.
Asawa sa una.
Kasama niya yun.
Salamat.
Hindi, wala. Hindi, nagkaroon ng asawa sa una, nagkaanak.
May bumawi ah. May nagbawi ng thumbs heart.
Naghiwalay, di ba nakarelasyon ko?
Anyway, thank you na rin.
Ngayon, nung magkakasama sila, lahat ng naging anak niya sa akin, tsaka sa tunay niyang asawa,
Ilan na yung pumasok to?
From.
magkakasama. Ay, ito ano problema? Ay, natin!
Kumain na ako. Nandun sa may tabi ng washing yung
Apat na.
Kay asawa siya, no?
yelo. Sino umiigib?
Ah, grade 1 ka na.
Yung ano, yung washing machine may yelo ako doon ha.
Okay. Oh, balik grade 1 na rin to. Ka-level mo pala to eh.
Ilagay mo na sa lagayan natin.
Oy!
Tapos yung ano ko, ensaymada,
Daycare!
Ah, daycare nga pala.
itago mo na po.
Siguro mga 8 years old ka, ano.
Pasuyo nga ako kay Boss Michael.
Ayan na, nakaupo.
8 years old ka na.
Di ba ako
6 or
Wala!
grade 1?
7.
Yung yelo natin tsaka ensaymada ko
Ayun ba?
Ganon.
ha. Andyan. Katabi niya sa tabi ng batya.
Grade 1 eh, di ba?
Alam mo, ang dami ko nabili ng halaman.
Try doon! Pan-grade 2 yun eh!
Mamaya bibisitahin ko yung account mo.
Ito talaga pan-grade 2 yun eh.
Dami, bulaklak.
Hindi mo ah.
Wala, di wala pa po kumakain po.
Lalo ito,
Bisitahin ko mamaya account mo ah, little boy.
Buko mo na iyan.
yun na nga, yun ang pinakamalaki.
Mamaya lang, pagtapos nitong account, itong karawam, itong live.
Kasi pag nakita yan, may mag-i-interest.
Oo! I-interesting talaga i-share na.
Iano mo na sa notification mo mamaya yung ano ko. Yung pagbaba ko ng bakas, ha?
100
Magbabakas na lang ako sa'yo.
Oo, nauna na.
At magpapasalamat na rin sa iyong pagbisita.
Kumain ka muna.
Hindi na naman pumasok to.
Dali. Naubos ni Panset. Tatagay na tayo eh.
May taga-viewers pala akong taga Laguna. 7 na po. Ah, okay, 7.
Hindi pa din mo mamasok yun ah.
O, shoutout ko yung ano, pangalan ng eskwela mo. Dali, baba mo na para ma-shoutout natin.
Kaya magdamo para dito
Anong school nga pala ang iyong pinag-aaralan?
Kaya,
Pinapasukan.
Day school. High school.
Account po?
High school.
Anong account?
kayod ka sa
High school.
Yung account ni Aki? Ang account ni Aki, Tropa Aki TV Vlog. O kaya kahit ano na lang, wag mo na isama yung vlog sa dulo.
Ano yung sinasabi mong umutang yung kapatid mo
Ano mag-isama-sama pa?
Pero sama mo na rin yun kasi para magmatic na rin.
Hindi.
Mary Jane sa'yo? Umutang. Magkano?
Tropa Aki TV Vlog, ganun.
Meron naman yun.
Paano ba
Pag hindi na gano'n ng matic ng vlog, TV, ganun.
7,000.
Kaya nga, magkano yung utang?
Tropa Aki TV kasi yun, ayun ang una kong isinalpak na ano eh.
2,000 yun. Ngayon, lilipat yata ng bahay, magpapadagdag ng 5,000.
Tag name niya eh.
Araduli, Nanlerel, Shapiro, Demi.
1,700. Pero kausap ko Geraldine, sabi naman ni Geraldine, ba't Geraldine, hindi ko na
Anatoria.
Hindi, nagpapautang ka ba talaga?
Konti, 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 konti.
Pinahabol na lang niya yung ano eh.
Hindi, may kilala ka.
Labol mo.
Yati Ami.
Ako mismo.
Ay, sa'yo mismo.
Binigyan ko na sila ng lemon.
Kasi ako naghanap talaga, bibili kami cellphone, dalawa.
Oo, hindi mo iniintindi.
Panic Comment, Elementary School.
Kanong hulog?
Ayos yan ah.
Oh, akin ba to?
O, kani, pansit pa.
Akin to?
Hindi, 1-1 yun.
Come!
Ah.
1-1.
Ayos yung pangalan ng ano mo ah.
Pansit ka pa? Wala na pala eh. Wala na, sakto lang.
Ayan na, sige na.
Bibili kami cellphone kasi yung cellphone ko kasi ito, tsaka kay Michael, nagka-problema yan.
Ayos yung pangalan ng ano mo ah. School, Panic Comment, Comments, Elementary School.
Nahihirapan na kami. Ngayon, yung hinihiram ko sana, aano.
May ganyan palang pangalan ng school.
Saka yung tayo dito, kasi lagi nang kami nagkikita
Sige.
Malamang, di ba?
dito. Kaya siyempre, alam mo naman, ayoko makipili.
Baka lang kako. Oo.
Laki.
Saan na mo?
Ay,
Hindi, baka lang may kilala ka.
Ah, hindi Panic Comment.
10? Dalawa cellphone.
Lampo
Illegal Elementary School po.
Magkano hulog nun?
Ayos na, illegal.
Sama mo.
Hindi kasi ako,
Nahihirapan ako.
Ayos yung pangalan na illegal.
ang interest mo sa akin, kaya,
Illegal Elementary School. Ayos yun eh.
Oo.
hindi lang kaedad.
Probinsya ng probinsya nga ah.
Tapos 10, halimbawa sa 1,000, 100 na lang.
Oh, ano pa meron?
Kaya ko na to.
Hindi mo na pinapakain eh.
Sino ba yan?
Ano eh?
Ah! Kain po tayo!
Kaya,
Uminom po ba kayo?
di,
Wala, wala lang po.
Di ba iniinom yan?
kaya ayaw ano kasi may humihingi konti lang.
Inside.
Tinira, kasi tinira yung tiniran ka na. Bukas na lang. Meron ka na?
Alam niyo nakaraan, nahiya kami sa inyo, gusto magkausap tayo niya. Tapos,
Ano ba itong commercial na to? Natakpan yung mukha ko.
nagkulit lang to, nagkulit eh.
Masamahin mo nga yan.
<laughs> Hindi, hindi, ganito, ganito.
Kaya silit, walang problema sa akin. Basta nagpapaalam lang ako.
Hindi, ganito lang. Ganito lang, pagka ano.
Sino kaya nagbawi ng thumbs up jam?
Siyempre, hindi ko
Yun.
Yung 1 million thumbs up ko dyan, binawi oh.
Dito ko ilalagay
Kanina may 1 million thumbs up eh.
Sige yan.
mo.
Ano ba yun?
Bukas meron yan.
Dito ko ilalagay.
bukas.
Hindi pa nga ano eh, mamaya na ng konti matatapos na tayo.
Oh.
Ba mamaya andyan pa si kuya ano.
Hindi dito ko ilalagay yung picture.
Kasi pinag-usapan na kasi namin yung ano,
Tapos ito.
Hindi.
para hindi mga
Kaya lang ako kasi.
Kaya ko na.
3-5 times 1, 1, 3, 5.
Mas na dyan.
Para mabilis matapos.
Sige, pati ito malaki.
Tapos pag mga alas 3, lakasan nyo na kahit hanggang kanto pa.
Papay, ito yung
Ang dami niya yung ano, yung ginagamit sa sa.
unan. Ito yung bago.
Natinikan pa yata ako ng buto ah.
May ice cream ba?
Kanya ako, konti.
Wala na?
Ay!
Ay, pero
Meron pa, ano, boss, boss, meron pa, boss.
Ate Oliver, hanap ka ni Robin.
Eh, nakasimangot ko na naman, oh.
Yun!
<laughs>
Sarap.
Kaya kanina lang ako eh. Ayan. Boss ka, boss ka.
Si Robin?
Ayun, kutsara oh, magagamit pa to. Gasan lang to.
Boss Michael!
Gasan lang to, magagamit pa yan.
Dati na lang yan, mahal malaki siya.
Nasa lang maigi.
Maganda ka pagkain, eh. Hanapin natin.
Asa si June? Si June pag-gupit yun, di ba?
Hindi, sa labas pa ba pa rin yun? Sa labas pa? Patawag mo.
Dapat nag ano, may pansit pa dun eh.
Asa si June?
Sa bahay.
Bukas na.
Dapat sinama ko pagluto.
Merienda ang pambukas.
Para at least mag ano.
Ay, si June, ang nanay niya,
May pansit dun eh.
Tapos ka na ta?
kababaihan.
Umalis na!
Wala na?
Nagpapasok kanila.
Wala na si John, umalis na!
Umalis na?
Oo, kasama sila ni Kuting.
Oh!
Umalis na.
Alis na?
Sabi nila, ako,
Oo, ay naman, tapos na. Kanina ka pa silip na silip kung anong mayroon.
kumakaw daw ako, salamat.
Ayun na. Silip na silip si Max saka ganun eh.
Hindi. Hindi. Gusto ko lang, ako, mga kasama ko, mataas din naman doon.
Okay na. Mama!
Alam mo, eto ah, kukwento ko lang sa'yo.
Magugod moral na sila ron.
Sa monitoring, may mga nagtatampo. Nalaman ko. Dapat ang ginawa na lang doon plantation. Kasi parang may mga masisipag doon hindi nakuha.
Coke lang yan ha, coke lang yan ha. Ito! Bigyan mo itong konting coke. Ang dalawa oh.
Walang, totoo yun.
Totoo yun.
Cake, gusto mo pa, Fiona? Ayaw mo na?
Ayun ito.
Akin na lang yung pink dito.
Oh, yata yan.
Buta si Butcho.
Ah, pambata yan. Pangit ko na.
Eh, yun nga eh. Mali yun ang mali.
May lighter ka ba?
Mali yun.
Yung meeting na ano nila. Diba? Pag mga,
At saka ilang taon na, 10 years na.
Parang lang kayo.
deserve, mga deserving naman talaga eh.
Deserve ko.
Yung banana. Sabi, kaya sinasabi ko, po kayo dito.
Ay! Kakakain lang, oy!
Sir, hindi na po kagaya ko.
Talon ta doon.
Okay guys, paalam na.
Yung salita ng anak ni Geraldine na,
Ako na! Ako naman! Ako naman!
Huwag niyo lalagay ito una
sir,
Live ako to!
ha. Baka may mabusog.
Oh, live ako!
mapasa.